Yan, sa wakas, naulanan na rin yung aking mga halaman. Hmm.
Oh? Ma, akala mo tayo ulan na halang.
Lakas ng ulan, no? Hmm.
Ma! Ma!
Lakas ng ulan.
Ma! Akala mo tayo ulan.
Hmm. Naulanan na yung halaman natin. Ayan. Tuwang-tuwa na yung aking halaman dahil naulanan na sila.
Wow.
Yung snake plant ko na mal malaki ang dahon. Ayan, oh. Tag-ulan na talaga ngayon. May na eh. May. May fourteen na. Start na talaga sa tag-ulan. May fourteen, twenty twenty-four ang start ng ating tag-ulan na. Mapatuloy na lang to sa tag-ulan. Wala nang init.
Mahalam. Magayo ulan na halam. Ma!
Mm.
Magayo ulan na halam.
Lakas talaga ng ulan ngayon. May dahunog pang kidlat. May kasama pang kidlat at saka dagundong sa langit. Yan.